Maayong hapon. Mga igsuon, naa man gyud tay friends ba? Unsa imong bation kanang ayha ra magparamdam imong friend kung naa siya tuyo nimo? Di ba murag masakitan ka, laina po ning tawhana, ayha ra man magparamdam kung naay tuyo. Pero wala gani tuyo, bisag pangumusta, wala. Mga igsuon, mao pod na ang gibati sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Gikan sa lima ka pan ug duha ka isda, napakaon niya ang five thousand ka mga tawo. Plus nanubra pa gyud dose ka bukag. So milagro gyud. Karon pagkakita sa mga tawo sa milagro nga iyang gihimo, misunod dayon sila niya. Gusto pa gani nila himuon siyang hari. So, mura bag, ah, dili na ta maglungag ani. Kay igo ra tang mangayo, tagaan na tag pagkaon. So ang ilang intensyon sa pagsunod sa Ginoo is dili sinsero. Tungod lang kay naa sila'y makuha gikan niya. Which ang epekto, nasakitan ang Ginoo, mao nang sa giingon pa sa ebanghelyo, nag-inusara siya nga miadto sa bungtod. Mura siya lain naman ni mga tawhana. Nisunod sila nako not because they love me but because they want something from me. They can use me for their personal interests. Mga igsuon, sa unsa mang paagi ta makarelate ani, igo ta nganuman, because many times kining atoang pagsimba, kining atoang pagampo ayha ra kung naa tay tuyo niya, pero kung wala gani, di po ta magparamdam sa Ginoo. Tinuod. Lami unta mga igsuon ba nga kanang magampo ta, musimba ta, maingon ta, Lord, nia ako dinhi because I love you in the first place. Nia ako dinhi, Lord, kay gusto lang kong moistorya sa akoang mga feelings, kalipay, kasakit, kasuko. Gusto lang ko maminaw nimo, Lord. Kana bang friendship ba? Kanang relationship. Dayon og naa man galing ko tuyo nimo, Lord, ikaduha na lang na, pakapin na lang na. But my primary intention, Lord, for coming here, sa pagsimba, sa pagampo, is because I love you, Lord. Ingana ta, no? God bless!